Sa ating bansa. Pero meron din namang mga positibo, katulad halimbawa ni Mayor Vico Sotto sa Pasig, no? Ang sabi niya, huwag niyong iboto yung mga barangay na magagarbo ang kampanya.
Mm.
Ibig sabihin, pag magagarbo, eh maraming vested interest na nakakahalo dyan.
May pumopondo. Mm.
Na hindi yung barangay ang kanilang concern, kung hindi yung kanilang sariling political ambition. Kaya huwag niyong iboto. Tama yon, no?
Mm.
Tama yon. Ang problema, sobrang dami.
Mhm.
<laughs> No? Yung magagarbo, no? Parang hindi barangay eh. Parang tumatakbo sa Congress eh.
Opo.
No?
Okay sa Pasig, pero sa ibang lugar, nako, bata to ni Mayor. So bumubuhos ang pondo. Alam na alam kaagad yung kalaban, nako, talo tayo, eh, pinopondohan ni Mayor eh, o ni Congressman.
Yes, no? Yes. Sana yung mga lugar na yan, katulad halimbawa sa Pasig, halimbawa sa Baguio City, kay Mayor Magalong, no?
Mm.
At iba pang mga lugar, sana kahit sila ay kakaunti, sana sila ay maging virus na maka-infect sa mas
Mm. Yes.
Mhm.
marami.
Ah, okey.
<laughs> No? Sa ngayon kasi, ang tawag ko sa kanila, patches of green eh.
Opo.
Mhm.
Parang meron kang disyerto, may ilang mga patches na medyo berde, na medyo malusog, no?
Hmm.
Pero sa ngayon, yan ay just patches.